Nako, sobrang excited kami ngayong araw, mga ka-OFW, dahil pupunta kami sa The Westin Singapore. Ayan, kasama ko ang aking mga katrabaho, papunta kami ng hotel dahil magbo-buffet kami. Ililibre kasi kami ng mga bosses namin. At nandito na nga tayo sa The Westin Singapore at pagpasok nyo pa lang, bubungad na kaagad sa inyo ang napakagandang lobby ng The Westin Singapore. Magbubuffet nga pala kami, mga ka-OFW, sa Seasonal Tastes. Ito ay matatagpuan sa level 32 ng The Westin Singapore. Alam niyo, mga ka-OFW, paminsan-minsan lang talaga ako nakakakain ng buffet kasi nga mahal, lalo na dito sa Singapore. At dahil ililibre nga kami ng mga boss namin, sino ba naman kami para tumanggi, di ba? At eto na nga, mga ka-OFW, yung nakareserbang table para sa amin. 10 lang kaming kakain dito kasama yung anak ng aking mga amo.
Shall I stay there?
Maliban sa magandang view na to, mga ka-OFW, nakaka-excite din yung nagsama-sama kami ng mga katrabaho ko para kumain kasi minsan lang to.
Mga ka-OFW, umpisa na kami kumain. Hanap tayo ng masarap na pagkain dito. Kati, anong unahin mo? Lobster ka agad? <laughs> Wow, oyster ka agad. Grabe siya. Wow, lobster ka agad. Grabe.
Siyempre, mga ka-OFW, magpapahuli ba naman tayo? Nako, kumuha na rin ako ng pagkain. Eh, gutom na gutom na rin ako ng mga panahong yan eh. Aba, talagang hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, mga ka-OFW, dahil ngayon lang din tayo ulit makakatikim nitong mga masasarap na pagkain. Kung nanonood kayo ng vlog ko, mga ka-OFW, alam ninyo na ang lagi ko kinakain ay yung mga pagkain sa hawker center, Indomie noodle, or di kaya ay itlog. <laughs> Ayan, at kumuha na rin ako nitong salmon na sobrang paborito ko. Eto na, ready na tayong kumain.
This one is kaffir from lime.
Few moments later.
Nagpahinga lang ako ng konti mga ka-OFW at eto na, sinunggaban ko na para sa aking second batch itong mga masasarap na seafood na ito. Ayan o. In fairness dito mga ka-OFW sa Seasonal Taste, nako, sobrang sarap ng kanilang mga pagkain at okay naman yung kanilang mga selections, medyo marami na rin. Ang kagandahan din kasi dito sa kanilang buffet mga ka-OFW, meron silang live interactive kitchen para ma-personalize yung iyong dining experience. At syempre, pagkatapos ng kainan, inuman na!
What are we toasting for?
Okay, we're toasting for Remarkable, great achievements and overcome our challenges and more success to come.
Success, money.
Yay! Cheers! Thank you, boss. <laughs>